Guys, good morning at mayroon kaming susunduin ngayon dito na pasahero. Galing sa main terminal guys. At yun nga po ay inabot na po ako ng alas 3 ng madaling araw sa pamamasada para sa pag-atyaga mga kaidol, no. So ayan mga kaidol, update ko na lang kayo pamaya-maya. Intro muna tayo guys, no. Good morning, good morning, good morning po. So ayan guys, at inabot na po tayo ng mag-aalas 4 na mga kaidol. Ang ating pong hatid mga kaidol ay sa Bernardo Street, Barangay Pulo at nasasakupan na ng Palasa na mga kaidol, no. Ito po yung Pulo guys, no. At itong daan na to ay pagka diniretso mo papuntang ano guys, Balangkas. Pagka kumaliwa ka papuntang Obando, Bulacan guys, no. At dito naman guys ay papuntang itong monumento. Ayan, madadaanan natin yung ano diyan, yung tatawid. Good morning, good morning. At petsa 2 na po ng January guys, no. At yun nga, Happy New Year po sa lahat. So paano guys, at tara na at tutuloy na tayo sa pinaka-main terminal. Marahil siguro ay tayo ay ano na, gagarahe na para makatulog naman para mamaya ulit ay mamamasada tayo mga kaidol, no. So patuloy lang tayo sa ano, sa pag-YT at sa paghahanap buhay. Good morning, good morning. Ayan, at tara na mga kaidol, update ko na lang kayo pamaya-maya pagka nasa pasulo na tayo guys, no. Ayan. So mayroon pala dito guys na ano, hamburger, no. Ayan, at cheeseburger 50 pesos. Ayan, at ano kaya nga masarap dito? Cheesy hotdog 37. Buy one take one. Good morning. Buy one take one tong cheeseburger mo, ma'am.
Buy one take one po.
Ibig sabihin dalawang piraso ang ano, cheeseburger. Pabili nga ako nito. Cheeseburger.
Ilang order po?
Yung may ano, buy one take one din, yung 37 na yan. Ano ba yan? Ano, may hotdog ba kasama?
Ay, yung hotdog, sir, hindi pa yan available.
Ay, hindi pa available yan. Ito lang cheeseburger meron.
Ilang order po?
Ano, dalawa. Bali, ano, apat na piraso buy one take one, di ba?
Dalawang order.
Dalawang order. So, bibili tayo guys ng hamburger. Ayan. Para bukas ng umaga may almusal.
Ayan mga kaidol, no.
Hot sauce po lalagyan?
Yung ano, yung isang order may hot sauce.
Isang order may hot sauce, isa wala.
Oo. Ito, kunin mo na bayad ko. So, 100 guys, binili natin, no, para bukas ng umaga, may almusal tayo, no. Hanggang umaga ka dito, ma'am?
Ha?
Palitan hanggang umaga?
Opo.
Hmm. Ayan guys, ang mga presyo. <coughs> Pangalan ng ano, Angel Burger. Ayan guys. Angel Burger. Baka nanonood ka din ng YouTube, mapapanood mo to. Vlogger kasi ako eh.
At vlogger ka po?
Oo.
Ano pong account, sir?
Dong Vlogs.
Pa?
Dong Vlogs.
Dong Vlog.
Oo. Sumasahod na rin ako dito.
Talaga po?
Oo.
Mm.
Kaya mag-vlog ka na rin para ano.
<laughs>
Pagluto-luto mo, i-vlog mo na yan. Maraming manonood niyan. Ayan guys, at niluluto na ni ate. Ano probinsya mo, te?
Cebu po.
Ah, Cebu. Ako taga Bicol, Sipocot, Camarines Sur.
Opo. <laughs>
Taga Cebu si ate, no? Ayan guys, oh.
Isang order po, hot sauce.
Oo, may hot sauce yung isang order.
Nag-ayos po kasi ako ng delivery ko po eh.
Ah, maraming delivery po.
Karating lang po ng delivery ko, sir.
Ah, yung mga bagsak na tinapay mo.
Opo. Ay, naayos ko pa po.
Napakarami.
Hindi ko pa po na-audit kasi.
Mukhang malakas ka nung bagong taon at Pasko, ah. Eh,
Bagong, ng 31 po, sarado po kami.
sarado.
Opo.
Nung Pasko lang, bukas.
Nung, opo, ngayon na kami ano.
Bali, ilang shift po kayo dito, ate?
Pa?
Ilang shift, ilang palitan, kapalitan mo ilan?
Bali, tatlo po kami nagsasalita para makapag-ikot po kami ng day off po.
Ah, tatlo.
Opo.
8 hours lang ng 8 hours.
12 hours po.
Ah, 12 hours.
Opo.
Upload ko to mamaya, te, mapapanood ka sa YouTube channel ko.
Ala!
Oo. Shout out ka sa probinsya mo, te. <laughs> Ayan.
Shout out dyan sa mga ano, pinsan ko dyan sa Cebu.
Ayun, taga Cebu si ate, guys.
Opo.
Ayan. Mga anong apelyido, ate?
Pa, Mga Kangki, or Baricuatro, ganyan po.
Apelyido? Ayan. Oo. So, ayan, mamaya ate, ay upload ko to. Mapanood ka. May cellphone ka ba, te?
Meron po.
Ah, meron.
Ano nga pong ano?
Dong Vlogs.
Dong.
Oh, Dong. Pakita ko sa iyo mamaya profile ko. Marami akong kapangalan eh.
Opo.
Ayan guys, at maluluto na ito. At bye-bye muna guys, no? Bye-bye muna. Guys, good morning po. At alas 4:11 na pala guys, no? At sinwerte tayo guys. Nakapaghatid po tayo ng ano ng Bernardo Palasan at nasasakupan po ng Valenzuela. Pabalik po natin ay nakakuha po tayo ng bali limang pasahero. Bali 75 guys, no? Ah, hindi pala guys. Una, nakakuha muna ako sa kanto ng San Roque. At may nakita ako na pasahero, binalikan ko sila guys at pagarahe na nga sana ako. Ay nakita ko may lima. So binalikan ko sila ngayon at inabutan ko pa rin po. So ayan guys, ang aking kwento. Ito nga po pala ang ako ay tricycle driver. Inuumaga lagi sa pamamasada para sa paghahanap buhay guys, no. So ito guys, kahabaan ng ano ito, kahabaan ng MacArthur Highway. Bago tayo gagarahe ay tayo ay magba-vlog muna mga kaidol, no. So ipakita ko sa inyo ang kahabaan ng MacArthur Highway. Ayan, update ko lang kayo guys. Morning guys, at may tumawid ng aso, ayun. So ito po yung kahabaan ng MacArthur Highway at ito ay papuntang Baliwag, Meycauayan, ayan, dire-diretso yan guys. At ito naman guys yung papuntang Monumento. Ayan, nakikita nyo nga sa aking kinatatayuan at nandun nakagarahe yung aking tricycle, no. So paano guys, at tara na at umaga na. Bumili muna tayo ng hamburger. Mega mega love shoutout nga pala sa taga ano ng hamburger na si Ma'am Annabel, no. Ayan, at nagpaunlak naman siya. Tinanong ko siya guys kung anong probinsya niya. Ayun, taga Cebu. Taga Cebu daw pala siya. So paano guys, at tara na. Punta na tayo sa aking tricycle, no. Good morning, good morning. Panibagong vlog na naman tayo. Yan. Oh, Happy New Year! <laughs> So yan guys.
Ito guys, kahabaan ng I Fernando, no? At nandun yung pinaka-main terminal natin. Dadaanan natin yung aking mga kasamang tricycle driver. Ayan. Good morning guys. At hindi yata natatapos ang shorty natin at mayroon yatang sasakay dito at abang-abangan natin guys, no? Kung sasakay ito. Kakausapin natin. Sakay po kayo, te. Good morning, good morning. At may pasahero. Happy morning, happy morning. Ayan. Ito po yung hospital guys. Sakay kayo, te. Tricycle po. Labasan. Ito po yun. Ayan, at makauwi na tayo guys. Good morning. Ayan. Hindi sasakay guys, no. Akala ko guys, sasakay. Yan. Kasi dito guys, sa ano na to, dito sa aking pinaparada ng tricycle. Doon sa hospital, maraming naglalabasang pasahero dito guys. Mayroong malalayo, Bignay at kung saan-saan ano. At dito pagka matyaga kang maghatid, siyempre kikita ka. Pero naman sana dapat sa mga tricycle driver na ika nga eh, sabi nga taga ko nga maningil, kailangan medyo ano lang, yung medyo alalay lang kasi hindi naman sila nanggaling ng abroad guys eh. Galing sila sa hospital, no. So ito po yung maipapayo ko sa mga katulad kong tricycle driver, isa akong opisyalis ng TODA namin na kinakailangan medyo babaan lang po ang singil natin kasi ito'y hindi po nanggaling ng abroad. Ito po ay galing sa hospital. Ika nga, eh, gumastos na nga sila. Kung tatagain mo pa sa pagbabayad ay kawawa naman guys, no. Kailangan ay may puso rin po tayo na marunong ano tumingin sa mga katulad niyan guys na hospital. Siyempre wala na po yung ano gaanong pera. Kung sisingilin po natin ng mas mahal ay lalong kawawa naman. Kaya sa mga ano katulad ko na medyo mahal maningil, babaan lang po natin ang pagsingil para hindi naman na maanuhan yung ano, no, yung mga ating mga pasahero. Bagkus ay mahalin po natin ang ating mga pasahero guys, no. Ayan, happy morning. Ayan, at petsa dos na guys ng ano, petsa dos na ng January.
At napakabilis ng taon at yun nga ay naghiwalay na ang 2024 at 2025 na ngayon guys. Ito po yung kahabaan ng ano, J. Lazaro guys. Ayan, at papunta riyan ay pag kumaliwa ka sa dulo ay papuntang Rincon Malinta. Pagka kumanan ka naman ay papuntang ano, papuntang Apulo, no, Obando. So ito naman guys ay papuntang MacArthur Highway at ito nga ay kahabaan ng J. Lazaro. So paano guys, hanggang dito na lang ang vlog ko na to. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paki-like and share naman po at mag-subscribe na kayo guys, no. Shout out muli Ma'am Annabel na tindera ng hamburger. Bye-bye na po, bye-bye na po. Ma'am Annabel ng tindera ng hamburger. Shout out po sa iyo, ma'am. Napakasipag nyo. Bye-bye na po, bye-bye na.